Ikot ko na lang dito. Gagawin.
Sir, saan po sila, Sir Jabdul?
Pre. Sir.
Wala akong pinagsabihan tungkol sa relasyon namin ni George. Kaya pwedeng bumalik na lang tayo sa trabaho.
Dito, sir.
Sir!
Sir, may naghahanap po sa inyo.
Salamat po. Sir, Sarge.
Bakit?
May alam po ako na posibleng makatulong sa kaso ni Sir Basil.
Ano yun?
Sir, hindi lang po kinakaway ni Sir. Nakaway din siya nung party. Na-witness ko. At nakuha na po yun ng C C T V.
Sir, galing po sa crime lab. Results ng fingerprint matching sa kaso ni Mister Palacios.
Salamat.
So sa kanya pala isang set ng fingerprints sa baso ni Mister Palacios.
We have our primary suspect, Villa.
Kompleto ba yan? Salamat. Sige na.
Amando, I was up all night thinking about what you said at the wake.
Alin doon? Marami tayong pinag-usapan eh.
Bakit mo siya iniiyakan, Aurora? Sayang lang ang mga luha mo.
He's my nephew, Amando.
Na walang respeto sa'yo. Gustong agawan si Paco sa kumpanya ng pwesto. Mabuti at wala na siya. Siguradong pati ikaw aagawan niya ng pwesto.
Yung tungkol kay Basil, nung namatay si Paco, I saw you grieve. Pero nung si Basil ang namatay, I saw nothing.
Mahal ko si Paco. Para ko na siya anak-anakan.
I know, Amando. Pero hindi ka naman galit kay Basil. Para maging masaya ka na namatay siya. Unless...
Unless ano?
I remember the last time I got drunk.
Hindi magpapakamatay si Paco! Hindi yun gagawin ng anak ko.
Aurora.
Hindi, hindi gagawin yun ng anak ko, Amando. Pinatay siya, pinatay si Paco.
Aurora, tama na, tama na.
Kung hindi si Sam ang pumatay sa anak ko, someone else did! Someone else did! Someone else did!
Sino naman?
Sino pa ba ang gustong agawin ang posisyon ni Paco sa kumpanya? Sa pamilya namin? Sino? Sino?
Si Basil.
Who else? Kung kaya ko lang pumatay, Amando, gagawin ko. I will kill my son's killer.
Tell me honestly, Amando. Tell me the truth. Ikaw ba ang lumason kay Basil? Pinatay mo ba siya? Para sa akin?